Mga kasayan, magpapalit tayo ng brake light switch. Yung pang disc brake kasayan ha. Sa mga pang ganitong mga motor, mga pang disc brake. Ito siya kasayan ano. Yung normally open. <clears throat> Excuse. Yung normally open na switch. Ito siya kasayan no. Tingnan nyo kasayan, ito kasi nangyayari sa kanya. Tutukan mo kasayan yung puwitan. Pag bukas mo pa lang kasayan ng susian, ayan na siya kasayan no. Umiilaw na kagad siya. Tapos kasayan pagka nagpreno ka kasayan no, hindi na siya nagbi-blink. Ito siya kasayan, pati sa unahan kasayan no. Kaya kasayan magpe-preno ka, wala. Wala siya kasayan no. Bali kasayan, ang problema niyang kasayan, ito, magpapalit tayo nito. Tuka mo rito kasayan sa harapan. Ito, naka-open na to kasayan para madali na siyang tanggalin. Madali lang to kasayan, hindi nyo na kailangan pang pumunta sa mga shop. Basta kailangan kasayan, pagka tinanggal niyo siya, saka nyo siya hanapan ng parts. Ito, tukan mo sa ilalim. Ito siya, tukan mo to. Tanggalin na rin natin itong isa. Ito kasayan na, may isang tornilyo lang to ha, dito ha. Ito. Philip gagamitin nyo. Philip screw. Papansinin nyo pala kasayan kung ano nangyari sa kanya. Ito, tutukan mo rito. Ito kasayan, lumubog na siya oh. Yung pinaka, ito kasayan yung pinaka ganto niya oh, lumubog na. Kinalawang na sa katagalan. Kasi kasayan ano lang siya, replacement, di naman siya original. Kaya hindi na natin siya i-repair. Papalitan na lang natin. Mura lang naman to. Siya kasayan ha, ito yung tornilyo niya. Tatanggalin nyo lang muna to kasayan. Ito siya, tatanggalin nyo. Yung dalawang ano, socket. Tapos, Phillips screw. Tingnan nyo yung position kasayan na, ganito yung position. Kunin nyo na agad yung ano nyo, ganito yung gagawin yung position sa pagtanggal. Yung brake switch na inyong ilalagay. Ito siya. Oh. Kaya kasayan no, kinalawang na siya. Saka umano na, umangat na yung pinaka ano niya. Mura lang naman to kasayan, kaya mas maganda lang na palitan natin kaysa i-repair natin ano. Ayan siya kasayan no. Lumulusot na yung ano niya, brake switch.
Ganun siya kasayan, dapat magpipitik siya. Diyan lang naman sa ano to kasayan, 25 pesos. Siya kasayan na tingnan nyo nga, kailangan siya parehas. Parehas yung ano niya. Tapos kasayan dito yung tornilyo. O, susubukan natin siyang isalpak. Tapos meron siyang pinakabutas. Tutok mo yung butas na kailangan kitang-kita nila yung pinakabutas na paglalagyan. Dito siya tatama. Dito tatama yung pinaka ano. Malapit. Eh, ano to, dinan mo to. Ito yan, dinan mo yan ha. Tapos dito siya itutornilyo sa ilalim. Tapos kasayan, pag inano niyo, lulutang na siya ha. Sige, bitawan mo. Ayan, kasayan, no. Pagka naman kasayan, ito, pudpud na yung ganito nyo kasayan, hindi siya umaabot. Ito ha, pag pudpud na to kasayan ha. Ito halimbawa, kasi may mga cause na pudpud na yung ano niya, hindi na siya dumidiin. Lagi ring nakailaw yung brake switch nyo. Pwede siyang dikitan dito kasayan ng ano, ng steel epoxy. Para kumapal to, maabot niya tong pinaka bubungguin na to. Yung pinaka ano niya, oh, yung pinaka pin. Tapos kasayan nito, ipapakita ko naman sa inyo yung kung paano malalaman na buo siya. Ganito kasayan, para malaman niyo na buo, buksan niyo lang yung switch. Tusukin niyo lang siya kasayan ha. Tapos tusukin niyo yung kabila. Tingnan mo kasayan kung umiilaw. Ayan, siya no. Kapag ka nakita niyo na yan kasayan na ganyan na umiilaw siya, umiilaw kasayan ha, ibig sabihin buo yung wire. Huwag kayong maghanap na ibang sira, yun lang yung switch lang yung sira niya. Yung switch lang yung papalitan niyo kasayan. Ito kasayan, kahit magkabaliktaran to ha. Ito, suksok nyo lang siya. Huwag nyo hanapan siya ng ano kasi pwede siya magkabaliktaran. Kaya kayang-kaya nyo na siya. Okay. Tanggalin nyo ulit siya, lipat nyo sa kabila. Silipin mo muna kasayan pala kung nagbe-brake switch na siya sa likod. Pasok nyo lang mabuti yung ano niya, yung pinakatanso ha. Tingnan mo kung nagbe-brake switch na siya. Yan, okay na siya oh. Ito kasayan na kung magkabaligtad ka. Nagkabaligtad ka halimbawa.
Tignan mo kasayan kung meron. Ganun lang kasayan yung pagpapalit ng brake light switch sa ating motor. Ang model natin kasayan, Rusi. Rusi Yuri 110 wavestyle. Ganyan lang ang pagkakabit kasayan ha. Hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.